Ikinukonsidera ni Agriculture Secretary Kiko Tiu-Laurel Jr. na irekomenda ang pagtaas ng taripa sa inaangkat na bigas sa oras na bumaba na ang presyo ng bigas. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Posibleng irekomenda ni Agriculture Secretary Kiko Tiu-Laurel Jr. na itaas ang taripa sa inaangkat na bigas pagdating ng Nobyembre. Kasabay ito ng inaasahang peak ng harvest season o panahon kung kailan mataas ang ani ng palay. Pero giit ni Tiu-Laurel, gagawin lamang ito sa oras na bumaba ang presyo ng bigas.
Kung bumaba significantly, yes. Kung konti, maybe not yet. Kung makapababa natin yan ng 45 pesos, I think malaking bagay na yun, di ba? 42 to 45 pesos would be the right range for the moment considering the world market.
Alinsunod sa Executive Order No. 62 na epektibo simula July 5. Mula 35%, ibinaba sa 15% ang taripa sa imported rice pero maaring i-review at baguhin kada 4 na buwan. Muling iginiit ng DA na layon lamang nitong maibsan ang mataas sa presyo ng bigas at matulungan ang mga consumer, habang sinisiguro na hindi babagsak ang presyo ng palay at hindi madedehado ang mga lokal na magsasaka.
We have a program now of giving more inputs to the farmers to augment eh. Di ba? Ngayon, nagbibigay tayo sa rice farmers ng dalawang sakong fertilizer sa bawat ektarya. Meron akong study ngayon, bibigyan ko ng apat, anim o walo.
Tinututukan din ng DA ang aquaculture o pagpaparami ng bangus, tilapia, hipon at iba pang produktong dagat. Mahalaga ito para mapunan ang kakulangan sa marine culture o huling isda na sinasabing paubos na dahil sa sobra-sobrang pangingisda.
Talagang depleted na, destroyed and over-exploited. No, but of course, it's not the commercial lang may kasalanan yan. And I think it's everybody who, even the municipal, the coastal. Aquaculture is the room for growth to cover up kung ano yung gap, no, from the commercial fisheries.
Target naman ng Philippine Coconut Authority na itaas hanggang 5% ang produksyon ng niyog ngayong 2024. Nakatuon ang ahensya sa pagtatanim ng higit 8 milyong bagong puno ng niyog. Kailangan kasing mapalitan ang matatandang puno na kaunti na lamang mamunga. Iaangat sa 15% Ang 1% lamang na fertilization rate sa mga niyugan. Sabi ng PCA, importante ito para mapataas ang 14.89 million metric tons na produksyon ng niyog noong 2023. Yan ay para sabayan ang pangangailangan sa coconut products tulad ng langis na in demand sa pandaigdigang merkado.
So, may ano na tayo dito, meron na tayong plano or catch-up plan. Kung maisakatuparan natin lahat, yung planting and replanting at fertilization, in the next 5 years to 10 years ay maibabalik natin sa mapa na tayo ang world's producer ng coconut.
Patuloy naman ang pagpapatupad ng Coconut Farmers Industry Development Fund na popondohan ng edukasyon, kasanayan, health at medikal na pangangailangan ng mga magniniyog. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.